Boy, may bagyo, boy. Ano yan? Garo daw talaga may bagyo ay. Mauranon. Ano daw balita sa panahon? Madadagos daw kami? Ano daw kung madagos kami sa ladag mi? Ay, nako.
Sumasumba. May mainsulto lang sakuya na sa Zumba. Si kutis ko na ang binanatan. Bad. Very bad.
Almost 1 year na kami nagplano na magpasiring sa Sorsogon. Nadagos man garay dawa may bagyo.
Na-edit ko na. Hi, guys.
Ang mga pag-iriba dyan, si Mr. Homecoming, si Miss Zumba. <laughs> Naka-Zumba attire kaya eh. Si gold medalist, Yulo. Wow, may ano kami ah, gymnastic kami kairiba.
Hello.
Tapos, ang Disney Princess, si Ma'am Nalin. Tapos, ang saro pa nindang barkada na iyo nag-document kan travel mi, si Ma'am Alay. Yan. Siyempre, kaibanan man ako. Alangan man. Ang inot mi katang dudumanan, itong 16K Roses sa Casiguran. Kaso alas 9 na kami natapos, kaya dyan na lang muna kami sa Coastal Road nagpiri-picture.
Yan, ito yung Disney Princess namin.
Tapos yan na si Sir JP.
Welcome to Sorsogon.
Garo na tig-uragan, no?
Welcome to Coastal Road, Sorsogon.
Yan, oh, garo nang buwa si Sir JP, oh.
Hanip na ini, oh.
Dara-dalagan dyan. Maligis ka ngani dyan.
Nasa ano na, ano na yan?
Sports complex.
Sport complex. Coliseum. Sorsogon.
Siyempre, pakatapos mi sa Coastal Road, diretso na kami digdi sa Coliseum na ini.
Madalagan kita tapos nagba-vlog.
Alangan palipason mi ang banggi na dai kami naghapit digdi. Kaya yan, montage muna.
Mataga ako.
May nakikialam sa imo? Ako na naman picture sa imo. Kay rakon mo pa man.
Nadilim kasi si Dus.
Grabe na. Lalo na ako. Against the dark na kita dyan.
Hi guys, so dito na kami sa Balogo Coliseum, tapos Lion. Hi Disney Princess, ano masabi mo?
Pawis na ang Disney Princess. Na ano na naman ang kinain ko dito.
Ayan guys, welcome sa Sorsogon.
Guys, sa pag-iriba ming saro, nawawara na.
Ayan guys, Coliseum.
Nawawara na nga si Dos, baga nagsain na. Dara-dara ka to sa camera ko.
So yan, daradalagan na ako dyan. Tighanap ko si Dos. Kumbaga nagsain na. Iyan pala, nagong itok-itok na digdiyo sa Coliseum.
Nagdalaga na garo si Dos kung sain. Puri na sa tigahanap to. Nagparasahin ka.
Naubos siya. Sir kita.
Sulit naman ang banggi nakaitok-itok na digdi sa Sorsogon City.
Paano diyan, dahil pati
Nagle-lecture na nga ni dyan si Sir JP about sa Coliseum.
doon sa dulo, kulang grass. Oo, grass. Parang yung ano sa ano yung sa Greek.
Kunwari stolen.
Tama ng stolen na, pahingalo na kita, matanga na. So padagos ang lantuag sa Sorsogon and ang target destination is Bulusan Lake and magpapahingalo kami pagkabanggi sa saro sa mga hot spring sa Irosin.
Ikaw man ang mabitbit.
So shout out pala dyan sa Sorsogon NBS Transient and Tours na iyong dinagusan mi pagkabanggi. Yaon man sana yan dyan sa city, kontak ko na lang ninda sa page ninda.
On the way na kami guys sa first stop namin. Wow, Tagalog ya. Gutom na ang mga person.
Pagkatapos magpamahaw, diretso na kami sa Agoho Forest na may dagat, na may forest. Ah, basta Agoho Forest na may dagat.
Good morning, ginibo na kitang photographer. Ay wow.
So dyan kami nagpicture-picture palipas ning pirang minuto man sana.
May photo bomber.
Tamang trippings lang kami dyan sa hanging bridge na medyo makalula ta mahiroon.
1, 2.
Sige na.
Pakababa mi nga na dyan pagmati ko nagtatabyon pa.
First stop, Agoho Forest.
Sir JP, explain mo. Sige.
Dito tayo ngayon sa Agoho Forest, sa lugar ng Gubat, Sorsogon. So dito, malapit siya sa dagat. Ayan, dito na tayo. Tara!
Sige, pagbigyan, ika ngunyan dyan ang bida.
Nice. Pakahali mi sa gubat, nagdiretso na kami sa Barcelona ta may tulo pang pahabol na itinerary na dudumanan. Inot na dyan ining vintage bridge na sinasabi. Tamang picture-picture sana naman ang giniribo dyan.
Sir JP, pa ano daw tabi? Pahatod akong ano, pahatod ako sa Irosin. <laughs> Padjak pa Irosin. Uy, may bendo digdi! May bendo digdi!
Naagta ako digdi ta igwa digding vending machine.
Sampuli daw kami.
Alangan day testingon.
Pero nila.
Pagbigyan ang gatol. O siya, pa-ruins na kita.
Ano pong history kayan, ma'am?
Munisipyo po yan, sir. Panahon ng Kastila. Ini po.
Oh.
Ayan yung pinaka-ano.
Ah, sige. Basa-basa kaya. Basa-basa din kaya mag may time. <laughs> May basahon man sana kaya.
Ini palang ruins na ini, dating munisipyo. Kadakol na siyang pinag-agihan, puon pa kang panahon kang Kastila hanggang panahon kang Hapon, saka Amerikano.
Bigla tayo itong grupo nagpipicture doon. <laughs> Maboto na lang kita. Isang tricks naman dyan, sir. Pasalubong ng bayan.
Siyempre, di pwedeng mawara ang mga pasalubong. Tawa keychain lang yan na ako ata dyan.
Di ako sa pagong. Gusto ko din yung pagong.
Para man yan sa mga loved ones ta.
Anim ng 100.
Yeah, daw.
Iba-ibang kulay. Apat. Asin, 150.
Pasiring naman kita ngunyan sa view deck. Kala ko haranihon lang. Puro papatukad ang tinampo. Yan o, paragal-pagal na sa kagurutom-gutom na. Kawa sa udto na kaya.
Ang ulap may boundary.
Ano? May boundary yung ulap. Yun lang yung pwede. Hello, vlog.
Mga haggard na yan.
Adobo?
Digdi na kami nangudto sa Bulusan, sa may Bulusan Lake. And puro kabuahan ang nangyari.
Hello, dito kami sa ano, Sorsogon Dulo.
Yes po. Nagkagat na po.
Alisin niyo si Russell, parang anak ko.
Nakakainis.
Kaway, kaway.
Gold medalist. Oy, ang batok ni Sir Chato talaga.
Si Yulo. Hi! Hi, May kasama po kami ano, gold medalist.
Grabe, after ano, laban, vacation agad. Nakakahilo magpara-tumbling.
Guys, naambunan kami ng million-million niya pera.
Hindi namin kasama si Chloe.
Dun sa nanay.
Wala si Chloe, naglalaba sa bahay.
Kasama si mama niya. Kala ko may binigay sa'yo iPhone.
Wala, hindi ko pa nakuha.
Yaon na kami mismo sa Bulusan Lake and dyan na kami magkakalat talaga.
Sige sir, pwede man sir. Kumagat daw sa...
Siyempre, makayaking kami dyan.
Magkano daw yan?
Kuya, magkano ang kayak?
100 lang, sir.
Oh, 100 lang.
Nakakatakot.
Kahit nakatalikod, naka-smile, no?
Basta may kasama ako. Baka hindi na ako dyan makabalik.
Kaya nga, fair, fair.
Tara, try natin.
Try natin yan,
Kayak nga.
Kuya!
Relax lang po, relax. Let's go!
Mamaya lang, sir.
Left and right lang yan. Meron kayong 30 minutes activity, ha? Meron kayong 30 minutes. Makakabalik kayo.
Hindi na kayo nakabalik, mga Pinag-aralan ko di kasi ano. Ay! Hindi, mali ko lang ako.
Pasiring ka mo sa gitna.
Tanga-tanga yung dalawa. Huwag ka ba mo yun, pre? Tignan mo. Ay! Dito, hindi dyan!
Lap trip sa mga nangyari dyan, sereblagan ang dalagan, may patahaw, may pagilid, may pabalik.
Pasiring ka mo. Atras. Pinapaliko mo, pasiring kitang gitna.
Dahil lang kaya na video nin tultol.
Gilid, gilid. Alat lang na, alat, alat, alat. Preno, preno.
Mayo mga nerbiyosa ang mga nagbibidyo.
Nagpe-preno ako, nag-abante. Kabaikot kita ka. Ako na lang din magpadel.
Mala puro bitis bagang ko ah.